Hmm. Hello. Ako si Irish. At ako ang bida dito. Bida. Bida ako, ha? Ito si Pia Epal. O, sige, o. <laughs> Kikil siya. Nakakainis. Ang pag-uusapan namin natin today ay kung paano mag-video ng maganda. Dahil wala akong masabi, kahirap. <laughs> Tumatalsik! Kandiri. Si SpongeBob ba yan? Ba't di nakikita? May multo sa bahay. May multo. Let's go here. Take shot. Okay na ba? Bakit ko? Hmm? Ako bida. Bida. Ako. Si Pia. Yeah. Kadiri. Apita ito siya. <laughs> Yoki. Promise, yaki yun. Mm. Wala na akong masabi ah. Bye-bye na. Bye-bye. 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 Mm.